Hello guys! Andito na naman ako guys. Ayan, magluluto ako ng pancit Bicol guys. Ang ihalo ko is hipon kasi malasa daw pag hipon guys. Nababagay daw sa pansit. Ayan, try-try ko na ang hipon guys. Ayan guys, hindi ko na binalatan guys. Kasi maganda yung hindi balatan guys, kay kulay-kulay talaga niya, kulay orange guys eh. Ayan guys, umpisa na natin igisa yung hipon guys. Kasi pala pagbalatan natin ng hipon ay hindi na siya makulay ang buhay. Kaya hindi ko siya binalatan guys. Ayan. Alam ko na ang technique pag paano pagluto ng pancit Bicol guys. Ayan, lagyan pala siya ng tubig. Ayan guys, so ayan. Ang bilis maluto. Ano, mapaborito ko talaga mga pansit guys. Uy. Kahit siguro kahit ulit-ulitin ko yung pansit, no. Gusto ko ang pansit na Mickey at saka ito, pancit Bicol. Ayoko naman anong ibang ano, ano, ano bang name pa nito. Basta ako pancit Bicol ito guys. Ayan guys, so makulay talaga pag hipon guys. So, tapos nilagyan ko siya ng oyster sauce. Ayan, lalong mapasarap ka guys kasi oyster sauce ang nilagay ko din. Lahat pang mga ingredients ng seafoods talaga guys. Ayan, luto na siya guys. Ayan, umpisahan na natin natawin guys. Kain tayo guys. Ito guys, so makulay talaga ang hipon guys pag hindi siya pa nabalatan guys. Ayan guys. Mm. Ang sarap niya tingnan guys. Oh. Mm, sarap. Yum.